<laughs> Excuse me po, mga kapustiso, ha? Saan kaya ang punta ni Kapustiso at ng ibang grupo? Ha? Ating alamin. At talaga namang nakakamiss sumakay ng jeep dito sa aming bayan ng Malabon, mga kapustiso. Ayan si Archie, at si Romrom. Kasama ang kanilang mami. Sumakay po kami ng jeep. At mukhang pupunta kami, ha, sa bayan. Kasi po, piyesta na po ng San Bartolome. Ha? Diyan sa amin sa Malabon, mga kapustiso. Napakasarap sumakay ng jeep at talagang nakakamiss naman talaga. Ha? Ayan, oh. Nandiyan na po tayo sa may Concepcion, Malabon. Pupunta na tayo paikot. At yan na nga, mga kapustiso, nakarating na rin tayo sa bayan. Ha? Dito po sa bayan ng Malabon. Ha? Kung saan piyesta dito sa may San Bartolome. Ha? Mga kapustiso, napakaraming paninda. Sari-sari. Ha? Ayan, at makikita nyo at bibili kami kung anong pwedeng bilhin, mga kapustiso. Ha? At bago tayo mamili, mga kapustiso, dadaan muna tayo dito kay San Bartolome. Ha? Ito pong simbahan na ito ay isa sa pinakamatandang simbahan sa Asia, mga kapustiso. Ha? Ayan, at napakaganda at maraming banderitas. Ha? At yan na nga, mga kapustiso, ang daming mga paninda. Kalamay at iba pa, sa mani, suman, kung ano-ano pa. Lahat ng matatamis, kasoy, meron din, ha?
Stop na po mamili.
<coughs> Excuse me po ulit, mga kapustiso, ha? At sa aming paglalakad at paglilibot, dito po kami nahinto kay Nimpa. Ha? Napakagandang dilag, mga kapustiso. Nimpa sa gabi, pero sa umaga, ang pangalan niya ay si Danilo. Ha, mga kapustiso. Ayan o, suman, kasoy, sa mani, at iba pa. Marami siyang tinda, meron ding mga singaling at kung ano-ano pa, mga kapustiso. Marami ring bumibili sa kanya. Ha? Mukhang mabili ang tinda ni Nimpa. Kung gusto niyo ng masasarap na pagkain, dito lang po kayo pupunta kay Nimpa, mga kapustiso. Ha? Sariwan-sariwa at talaga namang may dagdag pag bumili po kayo. Ha? Ayan o. Ayan at dito po kami sa bayan ng Malabon. Kitang-kita ang aming munisipyo, napakaganda. Ha? Ayan si Archie at tumitingin-tingin na rin ng pamimili. Si Romrom ay may hawak na rin ng mga candy at iba-ibang matatamis. Ha? Mga kapustiso. At yan na mga kapustiso, nakabili na rin po ako. Ha? Ng suman. Suman sa lihiya at suman sa ibos. Paborito ko po yan, ha?
At sa aming paglalakad, ginutom na po ang aming grupo, ha? Kaya nagpunta na kami sa kabila, kung saan merong mga inihaw na pusit. Ha? Biglang nagutom si Kapustiso at ang aming grupo. Titikman natin kung masarap po ito, ha? Pasok! At yan na po, sinawsaw na po mga kapustiso, ha? Ang inihaw na pusit. Pagkasarap-sarap, maanghang na suka at napakaraming sibuyas. Ha? Siyempre po mga kapustiso, pagkatapos kumain ay kami nauhaw. Ha? Nandito naman ang napakasarap na magic water kung saan nag-viral ito sa Divisoria, Maynila. Ha, mga kapustiso? Ang sarap po. At dahil dyan, tinikman na po ng aming grupo ang sinasabing magic water. Ha? Ayan o. Napakaraming yelot nag-uumapaw sa lamig mga kapustiso. Ha? Ayan o. Titikman na ni Kapustiso kung talagang masarap ito. Ha? Talagang masarap manginain, lalo-lalo na kung kayo'y gutom na gutom at uhaw na uhaw mga kapustiso, ha? Ayan si Kuya't nagpapaypay pa. Ha? Ayan ang ating iimbestigahan at hindi tatantanan. Napakasarap pa ng magic water. Pasok!